Hello mga Mima! Hello mga Mima! It's Momshi Darl. Welcome back to my channel! Narito na naman tayo sa panibagong topic na Hand, Foot, Mouth Disease. Bago tayo magpatuloy, please support my channel. Please subscribe and click the notification bell para updated kayo sa susunod ko na video. At huwag kalimutang mag-like and share kung nagustuhan nyo ang video na ito. Salamat! And now, let's go sa ating topic. Okay, so nagkaroon nga ng H F M D ang aking anak. And ang tanong ko, nagkaroon din ba ang anak ninyo? Ano nga ba ang hand, foot, and mouth disease? Okay, sasagutin na natin yan. Ang H F M D ay isang sakit na very common sa mga babies at bata. Ang H F M D ay dahil sa dalawang virus, ang Coxsackie at Enterovirus. Ang sakit na ito ay nagdudulot ng rashes na kadalasang makikita sa kamay, paa, bibig at sa loob ng bibig. Nakukuha ito kapag nalalanghap ng bata yung virus o nahahawakan niya yung mga surfaces na mayroong virus. Kagaya ng bulutong, ito ay self-limiting disease. Ibig sabihin, kusang gagaling ang sakit pagkaraan ng isang linggo o kahit hindi na maaaring gamutin ng antibiotic. Hmm. Ang treatment nito ay supportive treatment. Ibig sabihin, kailangan mo lang bigyan ng paracetamol kapag nilalagnat ang bata at antihistamine kapag makati ang rashes. At bigyan ng pain reliever kapag sumasakit ang sugat. At syempre, importante ang pag-inom ng maraming fluids. Ilang taon nga ba nagkakaroon ng H F M D ang bata? So, nasa five years old below. Kadalasan talaga nagkakaroon yung edad five years old below. So, saan nagsisimula ang rashes? So, nasagot na natin yan. Um, sa paa, sa bibig, and sa kamay. Minsan, nasa ano eh, nasa puwetan ng bata. So, mga sintomas, yun nasabi na din. May lagnat, nagkakaroon ng sore throat yung bata, um, nawawalan ng ganang kumain, masakit ang ulo, irritable, iyak na iyak. Pwedeng makahawa kahit wala ng blisters? Yes, pwede. Kasi nga, ito ay enterovirus.
Ayun na nga ang ating um, short definition o pag-explain natin sa H F M D o Hand, Foot, Mouth Disease. And kailangan talaga na iwasan, no? Iwasan natin ang ating mga anak na matakdan sa laing bata na nay H F M D. And yes, nagkaroon ng H F M D ang aking anak last year lang. Gumaling naman siya. So saan niya nakuha yun? Nakuha niya yun sa kanyang pinsan kasi nagkaroon ng H F M D yung pinsan niya, and then natakda na po tong isa ka pinsan, and then siya na pod kasi nasa iisang bahay lang kasi kami nakatira, and posible gyud no nga matakda ng atong anak mga surfaces na mahahawakan niya na hinawakan ng may H F M D na bata. So possible talaga na ma mahawa siya. Papakita natin yung picture dito na talagang nagkaroon ng H F M D yung aking anak at saka yung pinsan niya. Yan siya. So makikita niyo may mga ano talaga siya, no? Blisters. So nagkaroon ng H F M D and para din siyang rashes. O hindi nga pala kami nagpa-check up o pumunta sa pediatrician ng aking anak dahil yung anak ng kapatid ko is, di ba, nagkaroon din siya, and um, kung ano yung gamot na nireseta ng kanyang pedia is yun na din yung sinunod namin. And hindi nga siya antibiotic eh. Actually, ano lang siya, cetirizine at saka lotion. So, ang lotion, ganito yung itsura niya. Ganyan. Gipainom rin ako siya og cetirizine and gipahiran lang og lotion sa area kung asa ang naay um, naay katong rashes. So, let's say rashes. Very effective gid ang <laughs> lotion. So, wala siya gikalintura ato nga time, no need paracetamol, only cetirizine lang gid og lotion. Mao lang gid na siya ang duha nga nagpaayo sa iyang H F M D so far. So wala na ko nagpa-check up, nag-visit sa pediatrician niya kay mao lang man gihapon no, naulian man tong ako ang pag-umangkon tong anak sa akong sister nga cetirizine na pud og lotion ang gi nakatabang para maulian siya. So kaysa magpa-check up pa and diba, magpa-check up ako tapos another amount na pagbayad sa check up. So since nakatipid ang inyong inahan, wala na lang ko nagpa-check up. So nagbuot-buot na pod ko og ano sa akong <laughs> anak. But okay lang man no, kay na, wala man po siya naunsa. So ang kaning kaning cetirizine na makatabang ni siya para um, makawala, mawala ang rashes and then para dili katol ang iyahang lawas. And then ang kaning lotion is para ang katong pantal-pantal o katong rashes is mawala siya ba, ma-fade siya.
So makatabang tong lotion para po dili pod katol ang iyahang mga rashes o tong mga blisters, and then ma-fade, dili siya mag mag sa tawag ana, dili siya mag-iwan og mga bakas ng kahapon sa iyang <laughs> panit. Basta mauto siya. Pasalamat na lang pud ko ato nga time kay wala pud siya gikalentura and wala pud kaayo ko na na stress or wa jud ko gipahasol-hasol niya ato nga wa pud ko nahasol-hasol ato that time nga nagka H F M D siya kay still ano siya kanang lagsik. Still lagsik siya. Dili siya luya and wala po, di pa siya maoy or siya gilak-hilak. So mga pila pud ka ano, pila ka week? I think mga running two weeks to siya bago na na okay. Actually gamay lang ang iyahang ano, H F, ang iyahang mga rashes ato that time. And dali lang siya nawala. At kung hindi naman nilagnat yung anak ninyo, papaliguan niyo always para maging malinis siya and para madaling gumaling yung sugat o yung rashes sa katawan. So, dili lang kita ma-shake and rattle and roll mga mami kay maulian ug maulian lang gyud na ang inyong anak kung naa sila H F M D. Okay? So, dito lang nagtatapos ang ating <laughs> video. Sana'y nakatulong ang video na ito. Don't forget to like, share, and subscribe to my channel. Tigisapot na akong anak. Bye-bye! Bye-bye!
Bye-bye, Mommy, Titi, Mama.